Market. We are going to market grocery again. Mga cake. Tinapay ulit. Ayan. Dito ko ngayon sa kwarto. Ayan. So, nagluluto yung lola ni Mateo at si amo kong babae ay pumunta ng mall at uh, meron siyang appointment today. So, pupunta akong kusina. Magluluto ako ng nahuli kong tahong. Konti lang yun, igigisa ko na lang siya. Kasi ang hirap linisan. So, uh, nilaga ko lang siya, tapos binalatan, tapos igigisa ko siya ngayon. So, let's go sa kusina. Ating tahong. Ay! <laughs> Tahong, tahong. Ayan, ginisa ko siya. Lagay natin. Mm. Isa lang. Isa-isang konti. Mm. Ito yung nakuha kong tahong. Ginisa ko lang. Oh. Mm, ayan. Lagyan ko asin. Oh. Luto na. Lagyan ko siya ng pasta. Ayun. Ayan. Kukuha ako ng pasta. Nagluto yung lola ni Mateo ng pasta. So, yun yung ilalagay ko yun. Yun. So, yan. Nilagay ko sa pasta yung tahong, di ba? King ulam for today. Kain tayo. Yung tahong na iluto ko din. Nilagyan ko ng pasta. At may pork at inilagang itlog. Tayo. Mm. Sarap. Init. Mmm, sarap ng tahong. Sarap. Lasang tahong. Mmm. Diba? Kung kumain, susunduin ko na si Mateo sa school ng one thirty. Time check, one nineteen pa lang ngayon. So, susunduin ko siya ng one thirty. Sakto. Maglalakad lang ako sa school niya. So, pagdating ko doon, one thirty. Naman yung kanyang <clears throat> kanyang school. So, lapit lang. Dito na ako sa labas. Lalakad lang. Ang ganda ng weather ngayon.
Pindutin lang natin to. At punta na tayo sa school ng batang makulit. Tingnan nyo lahat dito, mayroong camera, oh. May lock yung mga gate. So, tatawid tayo. Ayan. Ayan. Tayo sa school ni Mateo. Ang ganda ng weather ngayon, no? Maaraw na makulimlim, diba? Malalakad lang naman yung ano, school ni Mateo. So, ayan. Kaya reaction ni Mateo. Kung susunduin ko yung si Mateo. Kasi, pag sinundo ko yung alaga ko, <clears throat> ano, kailangan itawag pa ng teacher kung ibibigay sa akin yung bata. Kahit wala nang sasakyan, kaya lang, ayoko nga. Sumusunod tayo sa traffic light. Green pa eh. Yan lang naman sa tawid yung school ni alaga kong bata. Tagal naman mag-red. Ako na yung alaga ko. Padumaan yung alaga ko. Sipag naman niya. Dala niya yung bag niya. Dito kami ngayon sa restaurant ng barbecue, Handal Barbecue. So may playground din, ayan. Para sa mga makukulit na bata, habang kumakain yung mga parents, habang nagchichismisan, ayan. Kanilang toilet, may paganito pa, oh. Vanity, ayan. Diba? Ang kanilang toilet sa Brazil, ganyan. Sobrang ganda. At malinis! Ganda ng design. Ayan. Ayan. Ganda nitong barbecuehan. Hmm. Ang kanilang barbecuehan. Ang daming electric fan. Alas nuwebe na ng gabi. Ayan. So maliwanag pa rin ang paligid. Kami sa bahay ng amo ko. So yun lamang po ang aking vlog for today. Maraming salamat po. God bless us all!